Ay, bago patang nagmata guys. Uy, nganong ngit-ngit man eh. Bago patang nagmata guys kay Ramadan baya karon. Sulat ta ng laba guys no. Ato tag palengke kay kuha kog isda dito nga sapi niya. Kanang sapi guys, kuha na siya kanang ah danggit na sa atoa. Mahal kay ang kilo guys ay tag fifty dirhams ang kilo kay presko man. Ay! Ayaw ng amo ko guys yung mga ano, mga isda na dili gikan diri sa lugar nila. Hmm. Sa city nila. Ayaw nila ng isda nga dili gikan diri sa city nila katong nasa laing city nga. Patinglitan Dubai. Kay gusto man na nila presko. Bahalag mahal basta presko. So drive drive na punta guys no. Kay mao man ni atong trabaho. Basta driver ta guys, all around gyud ta. So, depende ra pod, napoy uban nga, napoy uban driver nga dili all around. Driver gyud sila pero ako man gud. Kuan man gud akong amo kanang wala na yung mga anak nga kuan man sila mga senior citizen na sila, so ang akong gidrivean ang babae ra. Dayon. So kuan ra man, gamay ra man ang kuan di trabaho. Laba, plansya, limpyo balay. Kaya lang kapoy kay maglimpyo og sakyanan guys, labi na kung tag-init. Mabasa gyud tanan nimong lawas ug nilimpyo aw kanang mabasa gyud tanan nimong lawas kay init kaayo nya. Lisod kay ginhawa. Magkuan ka ma mawad-an kag ginhawa, mawad-an kag oxygen sa lawas. So mo nang inom jud daghang tubig para di ma-dehydrate. So mo na to, matras na ta, larga na ta. Ngit man akong video. Ngit man.
Kuyog ka sa lasya. Ngit-ngit din akong video. Kuyog ka. Hoy. <laughs> Kuyog ka dali, dada mo man diri kay atong kanon dali. Ang kauban. Dali.
Nani ko ng kalaha.
Gadget lang. Sara kuyog ka dali, dada mo man diri dali. Kuyog ka dali. Kay kauno na tong mani.
Ala Jilin, wala ko'y kuan mag kuan sa ako.
Sa sa, sa diri na gud ka sa kuan, diri ra ka sa unsa na, diri ra ka sa nay mani guys, so nagpalit mig mani guys oy. Nagpalit mig mani guys. Diri ihang ihang gikuan, ihang gi gikuan bagi tangtangan og kanang kuan.
Trabaho nimo, Jilin. Matang pahamak ka na na.
Nga.
Ako nang ibutang diya sa akong nana pandong.
Mm. Nang ay na diri ka sakyanan.
Init man gud dito inig kuan parking.
Maingit. Ngit-ngita pud oy. Kita mo dagway sarya para di. <laughs> Ngit-ngit nan oy.
Ayaw. Ayaw nang ipakita.
Ngit-ngit man gud. Mangit-ngit ang video.
Unya na pagkaon. Ah.
Guys, pag guys, pakita ako ang dagat guys ha. Nga siya guys. Ang dagat na siya guys. Dire sa mga lugar. Ras Al Khaima.
<laughs>
Dayon. Diha ra managat gusto ang amo, diha ra makakuha og isda. Di siya gusto nga ah, adto pa mig is, mga pag-isda sa laing lugar. Ato taron sa isdaan guys, doon ra man ang isdaan sa amoa. Nga, five minutes ra. Kana siya guys oh. Mo na mo na driving academy sa amoa guys dire. Mo na kana siya guys, nagkuan na siya, nag nagpractice na siya og kuan, eskwela na siya og kanang driving guys.
Practice.
Mo na pagkuan dire og kuha og lisensya guys. Kana siya guys, humana na siya, nakapasar na siya dito sa kuan. Nakapasar na siya sa pulis dito sa kuan na siya, nakapasar na siya og kanang parking reverse, kanang magparking ka o kanang oh, mo na siya, nakapasar na siya. Then pag human makapasar na ka og parking guys, parking reverse, nakapasar na ka, mo na na pwede na ka diri sa gawas, diri na pud ka sa gawas magkuan wara-wara. Gaya pud ka magkuan kung last na nimong kuan diri sa gawas. Eskwela are. Mga hams.
Pero by, by hour.
May hams.
May bayad guy, may bayad.
Ah, syempre mabayad gud.
Amo ani ang ilang kuan mo.
Mm, gabi eh, volleyball diha. Tournament na siya. Magabi eh, dagway na. Ah, Bernie siguro. Mm, like truck guys, narami diri sa Corniche guys kung tawagin. Dagat rami.
Mingaw kaayong palibot.
Kadaplinan sa karsada guys. Ah, kadaplinan sa karsada. Kadaplinan sa dagat. Mm. Ah, dar. Tari ko muna. Guys, naabot na ta sa kuan. Abot na ta sa palengke. Abot na ta. Turang ibili na siya guys. <laughs> Tara siya ibilin diya. Tas palengke guys. Asa isdaan diya ay. Hello.
هاي
Ay, nawong good.
How are you? Fresh. Hi.
Danggit yan guys, danggit. Oh, where? Ay, sorry, sorry. Sorry.
ചെറുതായാലും വേറെ ഇല്ല.
Ito akin guys. Uy!
السلام. ايه كان في ما في وايد كبير لكن زين، اكل زين مثل اول. لا
Uy, lami ni siya guys, oh. Presko kay guys, oh. Presko kay guys, oh.
ഇതാണ് കുഞ്ഞാനോട്.
Presko kay siya. Uy, kam kilo ada?
ഞാൻ പൊട്ടിച്ച വേറെ നാല് block പൊട്ടിച്ചു.
How many kilo ada sapi?
ابي هذا مكان مكان واحد يشتري هذا
How many kilo? Arbab gulto kilo only.
كيلو.
Asyan wide pulos.
لا هذا مم،
Asyan wide pulos.
لا ما بي وايد فلوس.
Inti gul fifty.
لا ما بي خمسين.
Maistuwi.
This uh, three and a half kg, three and a half kg, one thirty.
Ah. one thirty?
Mm. Three and a half kg. Uh, fifty, no, this discount. Kingfish, huh? Kingfish.
Kingfish. Mm.
This two, two, two bag kingfish.
Eh.
This kingfish, this uh, two and a, three and a half kg, two and a half, no, three and a half kg, one thirty.
one thirty.
Mm.
Fresh ada? Ada kingfish how much? How much kingfish? How much?
Mm.
Unsa man ni akong cellphone oy, di man maano.
three hundred. Three, all, all three eighty.
Ha? three eighty?
three eighty all.
La, Asyan Arbab asking how much hada?
Ah, two, two forty.
two forty.
Yeah, two bag.
two hundred forty.
Ah, this one thirty.
What? one thirty.
Yeah. ten dirhams cleaning.
Ah, ayan ni Jada ten dirhams alhen.
Ah,
Come? two, two forty.
two forty. Ah, one one thirty.
one thirty plus ten dirham.
Yeah.
two forty, one thirty.
two eighty all.
two eighty.
three eighty.
three eighty.
Okay.
Okay.
<laughs>
Okay, thank you. Give me simat.
This uh, fresh.
Fresh?
New.
Oh, Lebanani.
Lakaw palit. Gusto kang palit tinapay.
Ay, dili. Sahari ra ako aoy. Naman tong sahari good kay kuan. Hmm, madala man siya tinapay. Diri to gikan order siguro.
Moagin ta ko kuan. Hindi ko agi ko kuan.
Manila?
Dili.
Asa?
Agi ko unsa ni? Moagi ko dito sa
Dugaya pod asa dapit?
Amili kog ma- mani
Aw.
dito sa Alcasper ba?
Ah.
Uli na ta guys.
Oh, tingnan mo ang daming kuan.
Wa ko kapalit og isda namo guys kay namay presko dito nga isda kuan katong murag galunggong.
Hmm, dayo.
Murag galunggong dagko man gud. Murag gahi siya.
Ah, dako kaayo.
Oh, murag siya gahi siya ulo. Mga kuan ra ni guys. three minutes ra taman sa amo ah. five minutes eh.
Wow, daghan di ang boat diri. Mo din ni kuan na.
Wow, boat. Dili siya sakayan kay boat.
<laughs> Dili di sila tigduduan.
Ito man gud. Tikas. Wow, mga iring, kaluoy, nagkaon sila. three minutes lang ni atong kuan guys, pang ano lang ni siya. Pang content. Wala naman ko ilain ma-content guys. Mao na lang gyud ni ako ang kuan. Sa kuang sa akong job site. Aray ko.
Kapoy mangitag di content.
<laughs> Pag pag nag-ano ta sa pulis ato nag nag-exam ta sa pulis ato niya ingon nato anak kayo sa anak ta sa hams kanang ug-ug kay ta sa hams din na bagsak na ta ato guys ba.
Ang anak bagsak kay Sams. Kinahanglan pag nasa hams, smooth.
Hinay-hinay.
Ang ganon. Hindi, hindi ganon. Pag nasa, sabi na mag-exam ka din, na tapad mo ang pulis. Anak man diri guys, mag-exam ka guys, kuha ka lisensya. Tapad mo ang pulis. Drive ka na, tapad mo di ang pulis. Dayon. Pag hams nga, nauntol ang pulis, ah, bagsak na guys.
Bagsak.
Chat anak din pulis guys, so baba ka, baba ka na, then halay na pud ang makuan.
Di po di. Di po di ka natudloan.
Dili oy, di siya motudlo oy kay exam gud na.
Ah.
Ade ka motudlo nga exam man na.
Oo.
Ana na guys. Lisod guys oy kuha kuan. Ako kaupat ko guys, nabagsak ko, kaupat ko. Pagkakaupat na ako guys, nakapasar na ako. So mao ra to guys, bye. Kay nag thirteen minutes na, bye. Thank you.